Tingnan nga yung in-order nating steel deck na ilalagay natin dito na bilang slab sa bahay na ginagawa. So ito na. So nakalatag na yung forma natin ng mga steel deck. Madali lang siya malatag. Mas pinili natin siyang gamitin kaysa yung uh, dating mga ginagawa o uh, old na paggawa. Ito, mas pinili natin gamitin yung steel deck kasi mas madali siyang ilatag. So kahit mag-isa lang yung forma natin is nalatag na niya yung steel deck. So ayan nga oh, mag-isa lang siya ang naglalatag niyan at isa ang taga-abot. So nagawa niya. Ang steel deck natin ay nabili natin ng seventeen thousand at ang uh, lapad ng paglalagyan nito ay four by ten meters. So na mas matipid, mas mabilis dahil at mas makamura tayo. Dahil ito, si foreman lang mag-isa, kaya niya nang ilatag yung steel deck natin. So ayan. At pag binuhusan siya ng simento, mas matipid tayo sa simento, matipid sa manpower, tipid sa panukod at sa bakal. Ito yung kagandahan ngayon ng makabagong steel deck. So ang per, per linear ng steel deck ngayon, ang presyuhan is nasa five hundred fifty pesos. So nabili natin to ng seventeen thousand seven hundred. four by ten ang sukat. So ito, pag na-plaster na to, i-welding, lalagyan ng bakal at bubuhusan na ulit. So ito na ang makabagong ginamit natin dito. Ito yung sa extension sa likod, ayan. So dito naman. So sabay ng bubuhusan to, slab na steel deck at saka yung biga natin. So ang susunod na gagawin ng foreman natin dito ay maglalagay na siya ng mga uh, anuhan ng kuryente at mga tubo. So ayun na nga. So kung kayo magpapagawa is mas mabilis tong gawin at uh, gamitin. Steel deck wave type. So yun lang mga idol, tingnan natin ulit ang mga up, susunod na update sa pagpagawa natin ng bahay, kung ano ang magiging kinalabasan nito, dahil mga ilang araw lang ay mabubuhusan na to kung maayos na lahat-lahat. So matibay ang steel deck nito kahit apakan mo. Ayan, hindi ka matatakot kasi nga matibay na siya. Ayan, si foreman busy busy. So ito yung mga kapitbahay natin, yan.